Namulot pala ako ngayong hapon ng bunga ng akasya para ipakain sa alagang baka ng kapatid ko. Umakyat din ako sa taas ng bundok para pitasin yung mga natira pa na mga bunga ng talong. Hindi rin pala ako nagluto ng merienda ngayon dahil ngayong araw ay birthday ng bunso kong kapatid. Kaya naman nung kinagabihan ay nagkaroon kami ng kaunting salo-salo. Kahapon kasi nung pumunta ako sa talungan ni mama, nakita ko na marami pa palang bunga kaya naisip ko na kuhanin na lang kasi sayang naman. Para may bagay naman yung pag-akyat ko ngayong hapon sa taas ng bundok at hindi lang tubig yung dala ko, naisip ko na manguha na rin ng bunga ng akasya para ipakain doon sa alagang baka ng kapatid ko. Eto palang bunga ng akasya na pinupulot ko, yung puno niya ay talagang malaki. Hinugan na kasi yung mga bunga niya kaya nagalaglagan na naman at araw-araw ang daming nalalaglag na mga bunga. Nung nakaraang araw pala namulot din dito yung kapatid ko at nakapulot siya ng kalahating sako. Kung buhay pa siguro yung mga alagang kambing ng bunso kong kapatid, siguro baka pati yon pinupulutan niya rin ng mga bunga ng akasya. Meron din namang puno ng akasya sa taas ng bundok. Mas maganda sana yon, mas malapit, kaya lang mahirap mamulot kasi yung ilalim niya masukal. Nung malapit ko na mapuno yung balanan ko ay tumigil na ako sa pagkuha at umakyat na ako dito sa taas ng bundok. Mga bandang three thirty pala to nung hapon nung umakyat ako, talagang mainit kaya nakailang tigil ako para magpahinga. Napansin ko dito sa pinagdaanan ko na nilinis ng kapatid ko yung mga puno ng nyog. Inaani daw kasi kaya tinanggal niya yung ibang palapa. Maraming mga nakatanim na nyog dito sa taas ng bundok pero hanggang ngayon iisa pa lang ang nagabunga sa kanilang lahat. Dumiretso na nga ako ng punta dito sa may kubo at pagkarating ko nga dito ay talaga namang hingal na hingal ako at init na init. Hindi naman mabigat yung akasya na daladala ko, ang talagang mabigat ay yung tubig. Wala akong naabutan na tao dito sa kubo pero ang alam ko kanina pa umakyat si Papa at saka yung bunso kong kapatid. Kapag wala yun sila dito sa may kubo, siguradong nagaikot-ikot na naman yun dito sa bundok para magtingin ng kung ano-ano. Yung mga alagang baka pala ng kapatid ko ay hindi ko alam kung saan nakatali, kaya yung daladala ko na akasya ay binubuo ko na muna dito sa may papag at siya nang bahalang magpakain. Natapos na rin pala ni Papa yung ginagawa niyang harang dito sa may baba ng kubo. At dito pala sa pinakalikod ng kubo ay nakita ko na merong ginawa si Papa na maliit na pinto. Nung una talaga, ang lalagyan lang talaga dapat dyan ni Papa ay yung harapan, kaya lang nag-request kasi si Mama na lagyan niya na daw lahat para lagyan daw namin ng alagang manok. Etong mga buho na to, siguradong bukas ay magiging dingding na naman. Yung akasya na binubuo ko dito kanina ay binalik ko na naman dito sa balanan ko at yung bunso kong kapatid ay tinuro niya sa akin kung saan daw nakatali yung baka niya. Magatabas pa daw kasi siya at magasuga ng baka niya kaya ako na lang daw ang magpakain. Tuwang-tuwa naman akong tingnan yung alaga na yun na maliit na baka ng kapatid ko dahil maharot, pero yung kapatid ko takot na takot kasi daw baka bigla siyang sipain. Binubuo ko na nga lahat ng laman ng balanan ko dito sa isang baka at sorry na lang sa hindi makakatikim. Siguradong bukas mamumulot na naman ako at yung iba naman ang pakakainin ko. Pinanood ko lang saglit na kumain dyan yung baka at pagkatapos pumunta na ako dito sa taniman na talungan ni Mama. Kahapon kasi nung nanguha ako dito ng pangulam namin nung tanghalian, akala ko talaga wala na siyang bunga. Ngayong taon kasi na to, hindi pa talaga to nakakatikim ng tubig at ngayong taon din na to ay hindi pa talaga umuulan dito sa taas ng bundok. At dahil nga hindi na to nakakatikim ng tubig, yung mga bunga nito inaasahan na talaga namin na meron siyang kaunting pait. Pero kahit na may kunting pait pa yan, pipitasin ko pa rin lahat yan at uulamin namin.
Magulang man o mura pa, talagang pinitas ko na siya lahat dito. Yung mga mura, syempre pagkain namin, at yung mga magulang naman, ibibigay ko mamaya sa mga baboy ni Mama.
To.
Pagkatapos ko magpitas dyan, ay bumalik na naman ako dito sa may kubo at pagkarating ko nga dito sa kubo ay uhaw na uhaw na naman ako. Pagkatapos pala niyan ay nagpahinga na lang ako at hinintay ko na lang dito na dumating si Papa at saka yung kapatid ko para sabay-sabay na kami lahat mamaya na umuwi. Nung dumating na nga si Papa at yung kapatid ko ay umuwi na rin kami dyan at nung kinagabihan nga ay nag-celebrate kami ng birthday ng bunso kong kapatid. twenty-one years old na pala siya ngayon at ang wish niya dyan ay sana dumami pa daw yung mga alaga niya na hayop dito sa bundok. Kaunting salo-salo lang naman to kasama ang buong pamilya at siya pala ang may request nito, gusto niya na magsamgyup na lang daw kami. May niluto rin pala kami dyan na ubi halaya, sinama na ni Mama dyan yung hinukay niya na gabi kahapon. Tapos nagkatay rin pala si Mama at saka yung kapatid ko ng isang manok kaninang umaga at ang ginawang luto ay pinirito na lang. Ang dami naming nakain ngayong hapunan, lalo na yung bunso kong kapatid na may birthday dahil request niya to, syempre siya ang solve na solve.
Ang So yun
Yun lang for today's video. Thank you for watching and happy two hundred K followers. Maraming salamat po sa inyong lahat.